Sino ang point person nyo sa D P W H na nagbibigay sa inyo ng impormasyon na ito, ito, o para sa iyo na ito, ito para sa kanya? Sino?
Sir, wala po akong nakakausap po.
Wala kang kilala sa D P W H.
Wala po.
Hindi kami maniniwala niyan, wala kayong kilala sa D P W H.
Meron ako yung mga mga engineer, yung mga district engineers tsaka R
Oh, yun mga pala eh. Sino ang mga district engineer na nakilala mo?
Pero hindi po sila <laughs> nagbibigay ng project po sa amin.
At tinatanong ko, wala naman ako tinatanong, sinasabi sa'yo kung nagbibigay sila ng project, sino ang kakilala mo sa D P W H?
Sila ano, D mga D E po, D E ng
Yeah, okay. Sabi mo, sino?
ng ah, ng ah, teka sandali. D E ng Laguna, D E ng I I can't remember their names kasi I don't transact on on behalf of the companies.
O sino nga? Banggitin mo yung pangalan. Okay, D E ng Laguna. Sino pa?
D E ng Bulacan, uh, D E ng ah,
Is he here? Nandito ba? Yung D E ng Laguna, D E ng Bulacan, nandito ba?
um, D E ng Bulacan nandito.
Okay, paano nyo nalalaman ang mga projects for the bidding? Sino nagbibigay ng listahan sa'yo?
I don't ha- we don't have a list.
Naka six, naka six minutes ka na, Erap.
<laughs> I don't have a list po.
Okay, uh, sige, sige. Sige.